Sumayaw na lang tayo.
Teka. Hindi. Hindi. Ginagawa mo? Ah. Hindi ako marunong sumayaw eh.
Hindi ako naniniwala. Yung totoo.
Pero alam mo, sumasayaw lang ako kapag kasama ko yung partner ko, si Emma. Uy, y- yan yung paborito namin kanta ni.
Paboritong kanta ko yan.
<laughs> Hindi kasi, yung tugtog na yan yung sinasayaw namin ni Emma noon. Emma, baile tayo mamayang gabi.
Oo ba?
Ang bango talaga ng baby cologne mo.
<laughs>
Gustong-gusto ko yan eh. Magpapalitan ha.
Hindi talaga, no? Para pag nawala ako, hahanap-hanapin mo ako.
Ah! No. <laughs> Sino may sabi sa'yo na gusto kita mawala?
Binubola mo pa ako.
Hindi kami kinasal, pero sa lahat ng okasyon, ito yung sinasayaw namin. <laughs> Alam mo, meron pa nga kami dalang cassette tape nun eh. Uy, paborito natin.
Paborito natin. <laughs> Parang ang saya niyo naman pala noon. Pero mukhang kinalimutan mo na yun dahil pinagpalit mo na siya doon sa Jade.
Ha? Parang sa tono ng pananalita mo, parang ako lang yung may mali.
<laughs>
Sa kasal natin ha, gusto ko, ito yung sayaw natin.
Oo naman. Ah, uh, sorry. Naalala ko lang yung ex ko sa'yo. Niloko kasi ako noon. Eh, gaano ba katagal na wala si Emma at pinagpalit mo siya agad sa iba? Sigurado ka ba na hindi na talaga siya babalik? Eh, paano kung bumalik siya tapos kayo na ni Jade? Ang hirap sa'yo, ikaw kasi umaarting biktima.
Eh, ba't parang nagagalit ka sa akin? Para ka naman si Emma eh.
Ay, sorry. Nilalagay ko lang kasing sarili ko sa sitwasyon ni Emma. Naaawa kasi ako sa kanya. Siya kasi ang totoong biktima dito. At yung Jade na yun, yun ang kontrabida. Hmm?
Tama na. Huwag na natin siya pag-usapan. Dahil gusto ko na siyang kalimutan.
Ganun ba, Danilo? Hindi ako papayag. Ipapaalala ko sa'yo si Emma, ang babaeng niloko niyo ni Jade.